Ano naman ka na dyan?
Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Uh, I'm back, Papa Tom. Matagal-tagal din na naka-upload ng kanyang uh, video.
One, two, three, go.
So magbablog lang si Papa Tom dito sa Yanbu Lake.
Perfect, perfect!
Ayan. It's a national day ngayon guys, kaya nag uh, masyal-pasyal kami dito.
Perfect yung camera.
Ayan, mag-hi ka sa aking vlog. Hi, hello.
Nakisama lang po.
Nakisama lang o sumabay sa vlog?
<laughs> Ay, sumabay pala, sorry.
Ayan, sumabay. Ano bang tamang ano? Sumabay o nakisali lang sa vlog?
Nakisali. Nakisali yata.
Hi. Pakilala ka naman.
Tama ba? J P po from Philippines.
J P from Philippines. Ayan. Si Papa Tom from Saudi, Saudi Arabia.
From Philippines.
Ayan. Maraming maraming salamat guys. At uh, nandito tayo ngayon sa Yanbu Lake. Ayan, pag makikita ninyo, ang ganda doon. Maraming tao doon. Doon sa may dulo. Makikita ninyo sa dulo. Hindi kayo makas- masyado makapunta doon kasi maraming uh, babae at saka uh, bawal mag-video doon na nakaumpok ang mga babae, baka masita tayo.
Maraming babae.
So uh, malayo-layo lang kami, nandito kami sa gitna, sa may uh, Yanbu Lake, sa gitna mismo ng itong rounds na to. Ayan, pag makita ninyo yung rounds. Ayan, at saka si Salako at uh, kasama si J P.
Hello po.
J P Store.
Naka-live yan, no? Live.
Ayan, hindi yan live. Ayan, live ba yan? Baka gusto mo masampal pag live. Ayan, nagba-vlog tayo, hindi live. Pinatay ko yung live. Kaya video to guys at uh, ano, ayan, maraming maraming salamat. Ayan, ituturo namin kayo guys dito kasi may mga bagong uh, ano, bagong uh, pasyalan dito.
Maya-maya pag madilim na.
Nirenovate kasi yung iba eh. Ayan, pag makikita ninyo. Ayan, tinik, uh, maraming mga laruan doon, no? Nandoon pa sa kabila. Pali is uh, alas singko trenta dito sa uh, Saudi Arabia. Ayan, maraming naglalaro. And see you later guys at uh, papasyal kami, iikutin namin ang uh, Yanbu Lake para sa inyo. Ayan.
Iguana.
Two grams ang linaw to paggabi.
O kaya nga, mga ano sa
Na, poster. Pakikidaan pa ko.
Wala ka na?
Ayun guys, pupunta daw kami sa kapehan at manglilibre yung uh, aming boss uh, nakasombrero. Ayan. Salako. Ibig sabihin S Salako Channel T V. Kasasahod lang niya guys, dumating na kanyang sahod is uh, almost uh, twenty K ang sahod niya sa YouTube channel niya. Kaya <clears throat> magpalibre daw siya ng coffee. Ayan guys, nirenovate nila. Baka ano to, nilagyan siguro to ng ano dito. 'Di ba?
Uh, style naman to, mga style.
Ha?
Mga ano to siguro, mga bulaklak siguro.
Bulaklak. Ayan.
Mga fountain
Daming tao ngayon guys. Maraming mga uh, ano, nag-celebrate sila ng oh, nag-celebrate sila ng National Day kasi National Day dito.
Ang mga pinitulan nila yung mga puno dito, no? National Day. Kaya ba?
Kaya marami, maraming tao. So ayan guys, papunta kami sa coffee shop at manglibre si Salako kahit uh, kalahati ano, kalahating uh, uh, coffee.
Hindi lang daw maglibre.
O akala ko pupunta sa coffee shop.
Ay, para maganda doon, no?
Hmm.
Punta tayo doon.
Madaya naman si Salako kung ano-ano nagbibideo naman pala to siya eh. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda dito.
Oh, malinis kasi dito.
Ayan. Malinis kasi, bagong linis. Ayan, pag makikita nyo, bagong linis siya. Ayan. Pa, medyo padilim na guys kasi uh, alas sais na.
Fresh ang hangin.
Oo. Malakas ang hangin. At saka magandang ang araw ngayon kasi hindi mainit dito. Ayan.
Mang, mang tag, taglamig na.
Taglamig na guys.
Handa na po ang mga su ano, sweater.
Sweater. Ayan. Kita ninyo guys, ang ganda.
Kung pwede sana maligo dito, siguro ang dami naliligo, no?
Oo, kung lang.
Siguro. Ah!
Dapat maglagay na rin sila dito ng mga burger rice. Diba?
Yan lang meron eh.
Kapihan lang talaga.
Tapos dollar pa.
Ah,
Kung ikaw direct,
ah, sekretary. Asan yung nagmamanage dito?
ayun po.
Pakitawag nga.
Tilapia po ba ito direct?
Kita yung isda, oh.
Parang tilapia, no?
Ano nang dala na tilapia? Pero malalaki na oh.
Sobrang laki ng tilapia, pwede na iprito.
Pwede na itong iulam, ah.
Oo. Hindi pa na itubo. Himatay ka na.
Malaki na. Malaki, no?
Pwede na iprito, be.
Laki ng mata nito. Oo, sobra.
Mamingwit ka lang.
Laki oh.
Eh. Hindi naman natin kinakain yun.
Eh, kaya nga parami ng parami.
Ayan, para mga bata kami, guys. Ayan, nag, uh,
Nasa park po kami.
Ayan, hello to Papa Tom's Vlog sa Lakos Danas here.
nasa park kami nag-picture-picture.
Hello, Philippines. <laughs>
<laughs> Kaya kaloka.
Ah.
Ayan, nandito kami sa anuhan ng ano, park.
Doon ka sa banda para makuha lahat.
Kung makikita
Oh, ano ba
Di
ninyo.
gusto mo?
Papa Tom, hindi kuha si Papa Tom. Masabunutan ka ni Papa Tom.
Oh, Papatong.
Oh, asa na.
Tingin, Papatong.
Ayan, patingin.
Ano ba, picture ba o video?
Di ba yan?
Picture, siyempre.
Okay, one, two, three, Papatong.
Isa pa!
Ang, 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 ang lupit ng direct na.
Kaloka.
Yes, direct.
Oo, sisigaw talaga.
Isa pa, direct.
Nakakatakot.
Ayan na, direct, ha. Nangangalay na ako dito.
Oh, one, two.
One, two, three.
Oh, diba?
Ano pa, direct?
Kaya kaloka pa na picture.
Nandun ka, picture mo kami ni Kuya Tom. Paharap mo na doon ka sa banda.
Ayan.
Yes po, direct. Ano po bang gusto niya, direct?
Hmm.
Mag-picture.
Tingin ka Papa Tom.
Top.
Papa Tom, secretary ko. Sabihan ko bakit ganito.
At, tanungin mo sa auditor.
Saan?
Auditor.
Ano ang ano?
Sexy tare.
Audit.
Auditor ako.
Paano po ba nangyari at dalawa pong lake?
Baka ibubulsa. Baka ibubulsa niya yung ano.
Bakit ganito, ha? Ah, sabi ko, paki...
Baka ibubulsa.
Ha?
Baka binulsa na kasi akong taga-audit.
Dapat dito nilalagyan din nila ng upuan, no?
Oh, dati may ano dito, halaman-halaman di oh.
So parang babagay na.
Ay guys, ah, malinis na malinis ang uh, kapaligiran. Kasi tinanggal nila yung parang uh, damo, yung parang ano lang.
Dapat tanggalin ito yung uh, umagos yung tubig.
May damo siya yung parang ano tanglad dati, di ba?
Uh, umagos yung...
Tapos meron sila dito mga swan.
Oo, ngayon wala na.
Diba? Yung mga swan.
Kaya tingnan mo, malinis ang paligid, ayan. Wala na siya. Ibon na lang. Oh. Ah, kaya nagkaganito pala sa sira siguro kasi walang ano, oh, walang water doon. Di ba?
Ayan.
Uy, ano na, magkape ka na, magpakape ka na kayo eh.
Ayan, ah, kaya nga.
Ito, ang hilig mo magkape.
Mura lang, ako kunin ko yung mura lang.
Ayan, nakikita ba ninyo? Eh, oh, wala na. Di, di ba kanina umandar to?
Sa kabila yun.
Ah, kabila dito wala.
Wala po. Direct, ay, direct. Oh, dito doon po yun, no, dito. Doon po yung side na yun.
Ah. So, ayan guys, padilim ng padilim na.
Hindi, kung sa Pinas to, siguro entrance to style niya, decoration niya.
Maganda naman yung area.
Kaso lang kulang sa ano. Kulang sa ano. Hindi, maganda dapat maganda talaga.
Ayan, madilim na guys.
Going home na.
Madilim na. Maglalakad na kayo. Pabalik na kayo, pauwi na kami at uh, gabi na. So, wala masyadong ilaw. So, hanggang dito na tong video na to guys. Maraming maraming salamat at uh,
Ay, yun oh, may ilaw doon sa part na yun.
thank you for watching. Bye bye guys.
Tapos i-edit mo yan mamaya.